So kumpirmado na at inilabas ng E S P N na kasado na po ang bigating laban ni Ryan Garcia at ang former W B A Junior Welterweight Champion na si Pitbull Isaac Cruz sa buwan ng Mayo po yan. Malinaw na mga ka-sports na si Pitbull pala talaga ang magiging katapat ni Garcia at hindi si Rukiya Anpo at maging hindi din si Teofimo Lopez. Itinuturing po kasi na patunay lamang ito kung gaano kahusay gampanan ang trabaho ng M P Promotions President Sean Gibbons dahil nagawa niyang maibigay kay Pitbull ang mga malalaking laban kontra kina Gervonta Tank Davis, Rolando Romero at ngayon naman kay Ryan Garcia. Maliban dyan sa nasabing event ay may matindi din kasi magtatapat din ang former undisputed lightweight world champion na si Devin Haney at ang former unified junior welterweight world champion na si Jose Ramirez. Sila ay kapwa lalaban sa loob ng iisang boxing event. Sinabi naman ng E S P N na set up umano ang event na ito. Dahil kung sakaling kapwa magtagumpay sina Ryan Garcia at Devin Haney sa kani-kanilang mga laban sa buwan ng Mayo, ay agad silang maghaharap para sa isang malaking rematch sa buwan naman ng Oktubre. Pero sinasabing si Teofimo Lopez ay ang kawawa sa balitang ito. Dahil una rito ay umaasa na talaga si Lopez na siya na talaga ang makakalaban ni Ryan Garcia, pero sa bandang huli ay si Pitbull pala. Ngunit bago isipin ni Pitbull si Ryan Garcia ay kailangan umano niya munang talunin ang pareho niyang Mexican knockout artist na si Angel Ferro. Alam niyo po ba na nakatakdang magtuos si Pitbull at Ferro sa susunod na buwan sa undercard ng David Benavidez para sa isang ten-rounder fight, kung saan ay mahirap din itong hamon para kay Pitbull dahil may record itong si Ferro na twenty-three wins with eighteen knockouts at dalawang talo lang. At sa ibang usapan naman mga ka-sports, bagamat patuloy ang paghahanda ng kasalukuyang undisputed super bantamweight world champion Japanese monster Naoya Inoue para sa kanyang nalalapit na laban kontra sa South Korean fighter na si Joon Kim na isasagawa na sa susunod na linggo, ay inulan na naman ng pang-aatake si Inoue sa ating pambato na si former three division world champion na angas ng Pinas, John Riel Casimero. Pinost ni Casimero ang video kung saan bumagsak si Inoue mula sa solidong suntok ni Luis Nery sa unang round ng kanilang naging laban. At sinabi ni Casimero na kapag siya daw ang makakatapat ni Inoue ay tapos daw talaga ang mga maliligayang araw nito. Maliban dyan ay sinabi din ni Casimero na mahina daw talaga si Inoue at nakakahiya daw ang pagong na ito. Makikita pa din na hanggang ngayon ay mainit pa rin ang mga banat ng angas ng Pinas sa binansagang halimaw ng Japan.